Matapos ang mahabang paghahanda, sasabak na bukas ang Philippine football team na Azkals sa unang qualifying round para sa 2014 FIFA World Cup. Ang kalaban nila, ang national football team ng host country na Sri Lanka. Mula mismo sa Colombo City sa Sri Lanka, may report si Chino Trinidad live via Skype. Chino?
Abaki, itong team na ito, gagawa ito ng kasaysayan. Pag nakalusot sila dito sa, actually, pagtungtong pa lang nila dito sa Sri Lanka, para sa kanilang at least ambisyonin man nila na marating yung first stage dito World Cup qualifiers, napakalaking bagay na yan para sa ating Philippine Azkals.
Maaaring ito na ang pinakahandang Philippine football team na ipapadala sa kahit na anong kompetisyon sa nakalipas na 2 dekada. 2 buwan na puspusang ensayo sa Pilipinas, 2 linggo ring palibot-libot ang Germany para makalasap ng mataas na level ng laro ng mga commercial teams ng Bundesliga o ang professional tournament sa Alemanya. Kaya naman, asahan ang magandang sagupaan bukas dito sa Sugathadasa Stadium sa lungsod ng Colombo sa pagitan ng Philippine Azkals at ng Sri Lanka National Football Team sa unang round ng qualifiers ng 2014 FIFA World Cup. Anong natutunan niyo sa Germany?
Siyempre, isa na doon yung ano, yung siyempre yung pinunta na talaga namin doon yung ano, yung tune-up games. Gusto namin magkaroon ng magagandang laban, malalakas na kalaban. So nagkaroon naman kami. So magandang ano 'yon, magandang preparation para sa game dito sa Sri Lanka.
Kita sa pangangatawan at mukha ng bawat Azkal ang resulta ng pinagdaan ng physical conditioning at mga test matches. Subalit, ang isang laro ng World Cup qualifiers ay nangangailangan ng higit pa sa physical readiness ng bawat isang miyembro ng Azkals. Kailangan handa rin ang pag-iisip sa matinding hamon na kanilang kakaharapin na maka-advance man lang sa second round ng World Cup qualifiers.
Mentally, I mean, I think we're ready. I think this is a World Cup qualifier, so yung World Cup pinaka malaking competition sa buong mundo. So alam namin for the World Cup and how important this game is for the team. So we're mentally ready.
Mapait ang alaala ng Azkals noong 1996, ang pinakahuling World Cup qualifiers na ating sinalinan. Binlangko ng Sri Lanka ang Pilipinas. Ngayon, bukod sa paghihiganti, hangad ng Philippine Azkals na makaukit ng kasaysayan na tanging kumatawan sa Pilipinas na makalulusot sa ikalawang round ng World Cup qualifiers.
Before there was no history, but now each game we win is history because that we didn't enter the World Cup. So but now we're entering and we have a strong team. So this is a fantastic opportunity for the players, for the coaching staff, for the management to make history, and to be part of it it's an amazing feeling.
Llamado kung ituring ang Pilipinas sa Sri Lanka. Ang FIFA rankings ng Sri Lanka, 169, kumpara sa Pilipinas na 154. Kumpiyansa man ang lahat na tatalunin ng Philippine Azkals ang Sri Lanka bukas, iba naman ang dadalhing attitude ng buong koponan.
Yeah, it's important we're not too overconfident or mayabang or too over or We think we've won already, because if you do that, then you'll lose. And like you look at Pacquiao, he knows he'll beat someone, yet he'll still train just as hard.
Ganoon talaga dapat yung attitude dito ng Pilipinas. Saka, ano yung laro ng football, walang such a thing as llamado, llamado, lamang na lamang ka na. Iba ang laro pagpasok sa pitch o yung tinatawag na yung damuhan kapag laro ng football. Walang yama-yamado, walang diha-dihado, pantay ho yan pagpasok ng laban. Bukas, alas 4 ng hapon dito sa kinilalagyan namin sa Colombo sa Sri Lanka.
So Chino, kung manalo bukas ang Azkals, sino ang susunod nilang kalaban?
Okay, dalawang linawin natin na makita, dalawa ang matches na ito. Pag nanalo tayo bukas, depende pa yan sa number ng goals na mas-score natin. Kasi manalo man tayo ng 2 goals dito, pero pag uwi sa Pilipinas, eh may pantayan tayo at malabangan pa tayo, eh di wala rin, malalagas din yung pagkakataon natin. So, hindi ho isa lang na match, but two matches, yung away at saka yung home. Yung home magaganap sa Pilipinas. Kung ano man mangyari bukas, kung halimbawa biglang nagkaroon ng aksidente at nalagas tayo ng say one goal, meron pa rin tayo pag-asa sa Pilipinas. So, hindi pa ho tapos ang lahat na ito. Pero kung makalulusot tayo, sa dalawang matches na ito at makikitiklop natin ng maaga ang Sri Lanka, ang next natin katapat dito ay yung mas mataas naman sa atin ang ranggo, ang koponan ng Kuwait.
Okay, good luck sa Azkals, Chino. Maraming salamat, Chino Trinidad.